Paano kung sabihin ko sa iyo na may tatlong papuri na napakalakas, napakabawal, na kayang maging dahilan para mahumaling sa iyo ang isang babae? Hindi ang mga karaniwang linya tulad ng "ang ganda mo." Hindi ang mga mapurol tulad ng "ang ganda ng mga mata mo." Hindi. Ang mga ito ay mga psikolohikal na nagtitrigger na idinisenyo upang gisingin ang malalim na atraksyon. Pero mag-ingat. Gamitin ang mga ito ng walang ingat at maaaring lumikha ka ng isang ugnayan na mas malakas kaysa sa iyong inaasahan. Sa susunod na 5 minuto, matutuklasan mo ang tatlong hindi pangkaraniwang papuri na umaabot sa pinakamatalik na pagnanasa ng isang babae. Mga salitang nagpaparamdam sa kanya na napapansin, naiintindihan, at parang magnet na naaakit sa iyo. Pero una, itama natin ang pinakamalaking pagkakamali na ginagawa ng karamihan sa mga lalaki kapag pumupuri sa mga babae. Narito ang katotohanan. Karamihan sa mga lalaki ay naniniwala na ang mga papuri ay umiiral upang mapalakas ang ego ng isang babae. Mali. Kapag ginawa ng tama, ang isang papuri ay dapat pumukaw sa kanyang mga emosyon, hindi lamang upang papurihan ang kanyang pagmamataas. At doon mismo nabibigo ang halos lahat ng lalaki. Pag-isipan mo, ilang beses naririnig ng mga babae ang parehong mga lumang linya. "Ang ganda mo. Gustong-gusto ko ang ngiti mo." Oo naman, maganda ang dating ng mga ito, pero madali lang itong makalimutan. Bakit? Dahil narinig na niya ang mga ito ng libu-libong beses na ang nakalipas. Pero kapag sinira mo ang ugali na iyon at pinuri ang isang bagay na mas malalim, isang bagay na maaaring hindi niya mismo namamalayan, doon ka nagiging hindi malilimutan. Ngayon, buksan natin ang pinto sa unang ipinagbabawal na papuri. Maghanda ka. Binabaligtad nito ang atraksyon. Bawal na papuri numero 1. May kakaiba sa paraan ng iyong pag-iisip. Iba ito. Bakit ito gumagana? Dahil lumilikha ito ng kuryosidad at misteryo. Hindi mo pinupuri ang kanyang hitsura. Hinahangaan mo ang kanyang isipan. Nasanay ang mga babae na pinupuri dahil sa kanilang hitsura. Ngunit kapag nakilala mo ang kanyang paraan ng pag-iisip, namumukod tangi ka. Napapaisip siya, ano ang nakikita niya sa akin na walang nakakakita? Ang nag-iisang kaisipang iyon ay nagtanim ng kati sa kanyang isipan na hindi niya madaling balewalain. Gumagana ito dahil sa Zeigarnik effect.
Ang tendensiya ng utak na mag-isip ng mga hindi natapos na bagay. Kapag sinabi mong may kakaiba sa paraan ng pag-iisip mo at hinayaan mo lang itong nakabitin, kailangan niyang malaman ang ibig mong sabihin at ganoon na lang, iniisip ka niya kahit matagal nang tapos ang usapan. Nakakita ka na ba ng babaeng huminto sa kalagitnaan ng pangungusap at nagtanong, "Teka, ano ang ibig mong sabihin?" Iyan ang hudyat mo. Huwag kang sumagot ng diretso. Ngumiti ka lang at sabihin, "Sasabihin ko sa iyo mamaya." Pagkatapos ay ibahin ang usapan. Kapag lumapit siya, hinahangad ang iyong mga salita, nanalo ka na. Naitanim mo na ang iyong sarili sa kanyang isipan ng walang kahirap-hirap. Ngunit kung sa tingin mo ay makapangyarihan iyon, maghintay hanggang marinig mo ang pangalawang bawal na papuri. Ang isa na nagpapalitaw ng emosyonal na pagkaadik. Bawal na papuri numero 2. Pinaparamdam mo sa mga tao sa paligid mo na buhay siya. Karamihan sa mga lalaki ay nagsasabi sa isang babae na maganda siya. Iilan lang ang nagpaparamdam sa kanya na may dala siyang espesyal sa mundo. Ang papuri na ito ay nakakaapekto sa kanyang pagkakakilanlan. Ipinapakita nito na ang kanyang halaga ay hindi lamang sa kanyang hitsura, kundi nasa enerhiyang dala niya. Malinaw nitong sinasabi, may nakikita ako sa iyo na hindi nakikita ng karamihan sa mga lalaki. Bakit ito epektibo? Dahil sa kaibuturan ng bawat tao, takot silang makalimutan. Binabura ng pariralang ito ang takot na iyon at pinapanabik niya ang iyong pagpapatunay. Sa sikolohikal na aspeto, gumagana ito sa pamamagitan ng prinsipyo ng panlipunang pagninilay. Itinatatag ng mga tao ang kanilang pagpapahalaga sa sarili batay sa kung paano sila nakikita ng iba. Kapag sinabi mo sa kanya na pinaparamdam niya sa iba na buhay, pinatitibay mo ang isang makapangyarihang imahe ng kanyang sarili. Isa na iniuugnay niya ngayon sa iyo, at hindi ito natatapos doon. Ang pariralang ito ay nag-uugnay sa isa sa pinakamalalim na pangangailangan ng tao, ang pangangailangan para sa kahulugan at kahalagahan, tulad ng inilarawan sa hierarchy ni Maslow. Kapag ginawa mo siyang parang pinagmumulan ng inspirasyon, natural na gugustuhin niya ang higit pa sa pakiramdam na iyon, at higit pa sa iyo, ang taong nagbibigay nito sa kanya. Isipin ito, sinabi mo ang mga salitang iyon, at siya ay nagliwanag. Ang susunod na lalaki ay lumapit at sinabing, "Ang sexy mo." Ngayon sabihin mo sa akin, sino ang maaalala niya? Karaniwan ang pagpuri sa kagandahan. Bihira ang epekto ng pagpuri At ang pambihira ay may kaakit-akit na epekto. Narito ang kakaibang twist. Ang papuri na ito ay nagpaparamdam sa kanya ng isang bagay na mas malalim kaysa sa atraksyon ipinadarama nito sa kanya na nakikita siya. At kapag ang isang babae ay tunay na nakakaramdam na nakikita siya, hindi niya malilimutan ang lalaking nagbigay sa kanya ng karanasang iyon. Pagdating sa di malilimutang papuri, ang huling papuri ay inukit ang iyong pangalan sa kanyang alaala magpakailanman. Ipinagbabawal na papuri numero 3. Hindi mo man lang namamalayan kung gaano ka kabihira. At iyon ang nakakaakit sa akin. Ang isang ito ay makapangyarihan. Pinapahinto siya nito, pinapaisip at pinapamangha. Inilalarawan siya nito bilang kakaiba. Narito kung bakit ito gumagana. Karamihan sa mga kababaihan ay hindi talaga nakakaramdam na kakaiba. Maaring naniniwala sila na sila ay matalino, kaakit-akit o kawili-wili, ngunit bihira, ibang antas na iyon. Pinapagana ng papuri na ito ang bias ng kakulangan. Pinahahalagahan ng mga tao ang mahirap hanapin. Sa pagsasabi sa kanya na siya ay pambihira, hindi mo namamalayang napapahanga mo siyang patunayan na tama ka. Sisimulan niyang ipakita sa iyo kung gaano talaga siya naiiba. Ngayon isipin kung ano ang susunod na mangyayari. Tinitingnan ka niya at tinanong, "Bakit mo nasabi yan?" Sa sandaling iyon, nanalo ka na. Ang mga papuri na ito ay makapangyarihan, ngunit tulad ng apoy, dapat itong hawakan ng maingat. Gamitin ang mga ito ng walang ingat at maaari mong gawing masyadong nahuhumaling ang isang babae. Hinahabol ang iyong pagpapatunay, hindi kayang bitawan. Ngunit gamitin ang mga ito ng may intensyon at magiging hindi mo malilimutan. At kung gusto mong mas malalim pa, upang makabisado ang sining ng pagpapanatili ng atraksyon sa paglipas ng panahon, panoorin ang susunod na video tungkol sa kapangyarihan ng kombinasyon. Ibinubunyag nito ang nakatagong estratehiya sa likod ng pangmatagalang tagumpay, hindi lamang sa atraksyon, kundi sa bawat aspeto ng buhay. Kung ang mensaheng ito ay tumama sa iyo, ibahagi ito sa iba na maaaring makakita nito na makabuluhan. At huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell. Ang iyong suporta ay nagpapanatili sa paglalakbay na ito na buhay at tumutulong sa amin na magdala sa iyo ng mas maalalahanin at nakakaantig na nilalaman. Salamat sa panonood, sa iyong oras at sa iyong bukas na puso. Naway ang inyong mga koneksyon ay laging mapuno ng respeto, init at katotohanan.